Papa, ano to oh? Paano tong kapatid mo? Namamagana yung mukha oh. Oh, ayan oh, ito yung kalmot ng pusa, no? Yan. Ito muna kayo ha. Bibili ako bigas ha.
Iyawag.
Tropa, alis muna ako. Ah, bibilihan ko sila ng bigas para maiabot sa mga batang ito. Yan, para sa mga batang yan. Ah, abutan natin kahit konting tulong man lang. Sa abot lang po ng ating makakaya. Kaya maraming maraming po salamat. Bigas at saka konting ulam nila ng mga bata para maibigay. Toy! Halika kayo! At bigyan natin sila ng ano kasi dito sila sa initan, no? Halika! Asan yung kapatid nyo? Ayan po sila mga katropa, oh. Sila yung mga doon, nagbababad maghapon dito sa initan para makahingi po ng konting limos at may pambili sila ng pagkain at saka ulam, yung bigas at ulam. Nasaan ang kapatid mo isa? Oh, yan ang ano nyo.
Salamat.
Tigigisa kayo ano, drinks. Ito pa yung ano, ito oh.
Salamat po.
Yan, may pangulam kayo ha.
Thank you po.
Oh. Ayan, uwi na kayo ha, mainit.
Kami.
Ito bigas oh. Yan. Kaya mo dalhin? Ha? Kaya mo?
Ayun po.
Kaya? Yan mga katropa, nang bigyan natin ng konting tulong to magkakapatid na to.
Tara na.
Nasaan yung kapatid mo? Uwi na kayo. At mainit.
Tara, uwi tayo.
Ay, yung kapatid mo, saan? Dahil napakainit. Ayun, grabe yung init oh. Eh maghapon pa yan mag-i-stay yung mga yan dito kapag ka hindi sila nakalimos. Kasi nga, kailangan makahingi sila ng pambili ng bigas at ulam para makaraos sila sa isang araw. Kasi iniwan na po sila ng magulang nila, yung kanilang ina. Kaya yan, ang inaalala ko po yung bata kasi yung isa, yung bunso niyang kapatid, ay nakalmot ng pusa kahapon daw, eh nagiging kulay ube na yung kanyang ano, mukha, magang-magana. Nakausap ko kanina. Kapatid niyo ba rin si kuya? Kapatid niyo rin yan? Ha? Ilan ba kayo magkakapatid? Apat kayo?
Iya.
Ha? Kapatid niyo rin to? Ha? O isa kayo ngayon dadaan, uwi na. Huwag na kayo at mainit. Ha? Uwi na kayo.
Oh, papa. Papa.
Oh. Yan mga katropa pa uwi.
Thank you po.
O sige. Mag-ingat kayo ha.
Thank you po.
Oo. Mga katropa, no. Nakakawa naman itong mga bata na to.
Okay na lang po.
Iniwan na ng mga magulang. Kaya mga katropa, no, may nadaanan ako ditong mga mga bata, oh, ayan ha. Ayan po sila. Uh, sila po ay araw-araw dito dahil nanghihingi po ng konting tulong uh, sa mga motoristang dumaraan. Ayan, uh, dito po sila na ano, yan, araw-araw din sila tumatambay. Magkakapatid kayong tatlo?
Apa.
Ba't na paano yung mukha niya?
Nakalmot.
Nakalmot ng pusa. Eh bakit hindi pina, pina, ano, pinagamot na? Ha? Hala. Ay tingnan mo, nangitim na. Kumalat yan sa ano niya. Delika, sabi mo sa papa mo, delikado yan. May rabies yung pusa.
Yung buntis yun eh.
Ha?
Yung bago pa na
Yung pusa, bagong panganak pa. Naku, ano ba yan? Saan kayo nakatira?
Marcos din po.
Ha?
Marcos din.
Saan yun?
Yun, ano dulo.
Ha?
Malayo pa po.
Malayo? Araw-araw kayo dito? Kailan siya nakalmot ng pusa?
Maghapon lang po.
Kagahapon. Hindi, anong ginawa ng papa mo?
Wala.
Ha? Wala.
Wala po papa.
Ha?
Pinunasan lang.
Ano, ano, ano?
Pinupunasan.
Nang ano?
Nalabas ang damit.
Hindi, yung bawang, alam mo yung bawang? Papikitin mo lang siya, ah, dahan-dahan mong anuhin. Punasan, ha? At saan ang barangay nyo dito? Pupunta tayo barangay. Hingi tayo tulong. Oh, yung, yung anak, yung kapatid mo, delikado yan. Kasi naano ng rabies. Ayan oh. Nangingitim na yung ano niya. Yung mga katropa, nakakaawa yung bata. Nakalmot daw ng pusa. Ayan oh, nangingitim na yung kanyang ano, kanyang muka. Nakalmot daw siya kahapon. Oh. Alam ng papa nyo na nakalmot siya? Hindi pina-injectionan?
Wala na na.
Ha?
Paano?
Ano, ano, laksan mo, boses?
Na paano na po?
Injection na siya? Saan? Saan?
Sa manggahan. Manggahan.
Sa manggahan? Ah, na-injection. Saan ka na-injectionan? Saan, saan tinusok? Saan inano, yung tinusok ng karayom? Sa, saan? Wala naman eh.
Wala ko na.
Ha? Hindi, magsabi ka ng totoo. Pinagamot to ng papa mo? Hindi pa. O, hindi pinagamot. Pag kumalat ang rabies niyan sa katawan, oh, nasaan ang papa mo?
Umalis.
Paano to, ano? Kailangan ipaalam muna sa papa mo na ipapagamot yung kapatid nyo. Kasi delikado yung sitwasyon niya. Sabihin mo sa papa mo, ha? Delikado yung kalmot ng pusa. Nakakamatay yon. Kasi may rabies ang pusa. Ha? Hindi, wag mong kakalimutan, wag mong baliwalain. Kasi tingnan mo yung mukha ng kapatid mo.
Dapat.
Oh. Ayan, oh. Delikado yan.
Nasaan ba nanay nyo?
Malayas na po.
Ha?
Malayas.
Lumayas? Bakit? Bakit lumayas? Toy, bakit lumayas ang nanay mo? Hindi nyo alam?
Nag-away sila po.
Ah, nag-away sila. Matagal nang umalis ang mama nyo?
Apo.
Matagal na? Di ano na lang.
Pucha, pucha.
Kayo na lang dito.
Apo.
Oo. Yung mga katropa, no? Sa mga bata rito ay araw-araw po silang pumupwesto dito para makahingi ng konting tulong. At merong nag-aabot sa inyo, di ba?
Apo.
Nakakamagkano kayo sa isang araw?
Nasa po nandun.
one hundred lang. Maghapon kayo dito. Lo, ano ba yan? O sige, bibigyan kita one hundred. Umuwi na kayo. O, payag ka? Ha? At wala ba kayong kasama dun sa bahay na matanda? Ha?
Wala ako
Wala?
Po.
Saan?
Malapit bill.
Dito daan, karsada.
Apo. Malapit lang po yun.
Sabi mo kanina, malayo. Malapit lang. Nakakapasok yung motor. Ah, hindi. Sa tubigan kayo? Ha? Hmm. Oh. Sabihin mo sa papa mo, ha? Ipagamot tong ano mo, kapatid. Delikado ka mo yan. Tingnan mo, oh. Tingnan mo yung toy. Toy, tumingin ka sa akin.
Iyo.
Ayan, oh. Oh, nangingitim na.
Papasabi ko na lang niya kay Papa.
Hindi ka ba nag-aaral?
Hindi po.
Pero nakapasok ka na ng school.
Tumigil na yan.
Ha? Anong grade ka na?
Tumigil na po. Grade one.
Grade one. Tapos to hindi pa mag-aaral dahil four years old pa yung kapatid mo.
Nag-aaral na po yan.
Ah, nag-aaral na to? Nag-aaral ka na?
Kinder.
Ah, kinder. Hindi ka tumigil ka rin.
Apo.
Oh. Saan galing yung bibingka nyo?
Binigay lang.
Ha?
Binigay.
Ah, bini- binigay. Ah, buti naman may nagbigay sa inyo ng pagkain. Um, nag-almusal na ba kayo? Ah, kaya ano, kakainin niya hanggang tanghali. Hindi kayo uwi? Ano oras kayo uwi sa inyo?
Maya-maya po. Nakarami na.
Ah, pag nakarami na. Pag isang daan, ba? Ha?
Hindi pa.
Hindi pa rin. Oh, magkano ba dapat para umuwi na?
Bakit lang po yan ah.
Ha?
Ano?
Mga namin na ante.
Ka ano, marami na kaunti. <laughs> Ano yun? Ah, ano yun? Pag may nakukuha kayong napapalimusan ninyo, binibigay nyo sa papa nyo? Hindi.
Apo, binibili namin ng bigas.
Ah, wala kayong bigas?
Tsaka ulam.
Ah, tsaka ulam. Wala kayong bigas, tsaka ulam. Yun. Kawawa naman itong mga chikiting na to, no? Bilihan ko kayo bigas. Tsaka ulam, uuwi na kayo. No? Ha? Uwi na kayo. Bibili ako bigas, tsaka ulam. O hindi, ganito. Bibigyan ko kayo bigas, tapos pambili ng ulam.
Opo.
O, uuwi na kayo. Kasi mainit mamaya. Saan kayo nasilong pag mainit? Sa damuhan. Ako, ano ba yan? Oh. Kawawa naman itong mga batang to. Hindi na pinabayaan ng kanilang ina. Dito na lang po sila sa bagong gawang diversion road at nanghihingi sila ng konting tulong sa mga nagdadaang mga, yan, yung mga nagmotor, mga motorista dito. Yan, yan po mga katropa. Mga dumadaan ay umaasa silang mabigyan ng konting tulong to magkakapatid na pinabayaan na ng ina at ang kanyang ama naman ay lagi ring wala dahil naghahanap ng makakain nila sa pang-araw-araw. Kaya sana naman po kung sino po maka, makapanood ng video ito ay sana po ay mag-comment kayo at bigyan ng tulong ang mga batang ito. Ayan, shoutout po sa aking mga subscribers, no, at sa mga silent viewers. At saka sa lahat po ng O F W at sa lahat po na nag-i-sponsor po sa akin, uh, maraming maraming pong salamat sa inyo na tulong na binibigay po ninyo sa ating mga nakikitang beneficiary na karapat dapat bigyan ng tulong na kagaya nito ng mga batang ito na wala ng ina, na iniwan na raw sila at ang kanilang ama naman ay naghahanap buhay para matugunan yung pangangailangan nila sa pang-araw-araw. Nakakaawa naman itong mga batang to mga tropa kasi para silang pusa na iniwan na lang dito sa kalye na ano, na wala makain. Kaya kagaya po nitong isang batang ito ay nakalmot po ng pusa. Kaya tingnan niyo po yung kanyang ano, yung kanyang mata ay namamagana po. Eh tinanong ko yung kanilang pinakapanganay, magkakapatid po kasi sila. Sabi ng kuya ay hindi raw po siya na ano. Kaya mga katropa, no, nakabili na ako ng bigas at saka konting ulam nila ng mga bata para maibigay. Toy! Halika kayo! At bigyan natin sila ng ano kasi dito sila sa initan, no? Halika! Asan yung kapatid nyo?
Ayan po sila mga katropa, oh. Sila yung mga doon, nagbababad maghapon dito sa initan para makahingi po ng konting limos at may pambili sila ng pagkain at saka ulam, yung bigas at ulam. Nasaan ang kapatid mo isa? Oh, yan ang ano nyo.
Naman.
Tigigisa kayo ano, drinks.
Salamat po.
Ito pa yung ano, ito oh. Yan, may pangulam kayo ha.
Thank you po.
Oh. Ayan, uwi na kayo ha, mainit.
Sa amin.
Ito bigas oh. Yan. Kaya mo dalhin? Ha? Kaya mo?
Ayun po.
Kaya? Yan mga katropa, nang bigyan natin ng konting tulong to magkakapatid na to.
Tara na.
Nasaan yung kapatid mo? Uwi na kayo. At mainit.
Tara, uwi tayo.
Ay, yung kapatid mo, saan? Yung kapatid mo?
Ito lang po ang kapatid ko.
Eh, yung isa nasa, hindi mo ba kapatid yon? Ha? Ay, hindi ikaw yung kausap ko kanina. Asan yung ano, yung kapatid nito? Yung nakagat ng ano? Di ba ito yung kalmot ng pusa?
Ha?
Ito? O, ikaw ba yung kausap ko kanina? Eh, nasaan yung isa?
Andun po.
Hindi mo kapatid yon?
Kapatid ko.
O kaya nga, nasaan na siya?
Andun po, namamalimos.
Ah, kaya nga umuwi na kayo at mainit. Bukas na lang kayo mamalimos uli. Kasi ayan, meron naman bigas.
O sige, tara.
Toy!
Tay!
Oy! Uwi na kayo, uwi na.
Tara, halika.
Uwi na. Sabi, sunduin yung kapatid niya isa. Ayan, susunduin daw po yung kapatid nilang isa mga katropa. At pauwi na po sila dahil napakainit. Ayun, grabe yung init oh. Eh maghapon pa yan mag-i-stay yung mga yan dito kapag ka hindi sila nakalimos. Kasi nga, kailangan makahingi sila ng pambili ng bigas at ulam para makaraos sila sa isang araw. Kasi iniwan na po sila ng magulang nila, yung kanilang ina. Kaya yan, ang inaalala ko po yung bata kasi yung isa, yung bunso niyang kapatid, ay nakalmot ng pusa kahapon daw, eh nagiging kulay ubi na yung kanyang ano, mukha, magang-magana. Kapatid nyo ba rin si kuya? Kapatid nyo rin yan? Ha? Ilan ba kayo magkakapatid? Apat kayo? Ha? Kapatid nyo rin to? Ha? O isa kayo ngayon dadaan, uwi na. Huwag na kayo at mainit. Ha? Uwi na kayo.
O, papa. Papa.
Oh. Ayan mga katropa pa uwi.
Thank you po.
O sige. Mag-ingat kayo ha.
Thank you po.
Oo. Mga katropa, no. Nakakawa naman itong mga bata na to. Iniwan na ng mga magulang.